Ang payo ng nagmamahal na maari makagawa sa iyo ng naaayon na solusyon. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon kung saan mas mabigat pa ang tiwala natin sa isang kaibigan kaysa sa iba, kahit na minsan ay tila may mga alang-ining sitwasyon na nagaganap. Totoo naman, may mga pagkakataon na ang kaibigan ang nagiging sandalan natin sa mga oras ng pagsubok. Sila ang pinagtitiwalaan natin ng ating mga lihim dahil nararamdaman nating sila ang makakaintindi sa atin ng lubos. Ngunit kung susuriin ng mabuti, may katotohanan sa kasabihang dapat may hangganan ang tiwala. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay dapat nating ibigay ng buo ang ating pagkatao sa isang kaibigan. Sapagkat kapag dumating ang hindi inaasahang alitan o problema, tayo rin ang maaaring masaktan. Minsan, tayo pa ang nagmumukhang hanggal sa mata ng iba dahil sa sobrang pagtitiwala na nauwi sa pagkabigo. Mas mainam na manatili ang mga pinakamalalalim na lihim at usapan sa loob ng pamilya. Ang pamilya, kahit kailan, ay mananatiling kanlungan ng tiwala. Ang kanilang mga salita ay laging may bigat, at ang kanilang mga pangako ay masasabing sealed, hindi basta-basta maibubunyag. Sa kabila ng lahat, sila ang tunay na kakampi sa lahat ng oras. Sa pakikitungo sa kaibigan, mahalaga ang pagkakaroon ng hangganan. Magtiwala, ngunit may reserbasyon. Hindi kailangang ibuhos lahat ng tiwala, lalo na kung may kinalaman ito sa mga bagay na sensitibo tulad ng pera o personal na desisyon. Mas mahalaga pa rin na magtiwala ka sa sarili mo, sapagkat ang sariling paniniwala at kakayahan ang tunay na magdadala sa iyo sa tagumpay. Tandaan, ang kapalaran ay hindi palaging nakikibagay. Kapag ang kaibigan ay naging kalaitan, maaaring mawala ang samahang matagal mong inalagaan. Kaya't maging maingat sa bawat relasyon. Ang tiwala ay mahalaga, ngunit ang pag-iingat ay mas mahalaga. Sa huli, ang tamang balanse ng tiwala at pagkakakilanlan sa sarili ang magpapabuti sa ating pakikipag-ugnayan sa iba.